Ang diamond ay nabubuo sa taong 1 billion years hanggang 3.3 billion years. At ito ay nakukuha sa may lalim na 450 kilometers.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po ulit sa inyo mga kaibigan ko, sa inyong lahat dito sa ating channel, More Than Treasures. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsuporta sa ating pong channel. Ano po? So sa video po natin ito ay tatalakayin at sasagutin ang request ng isa nating kaibigan, ang kanyang katanungan. Sir, ang sabi niya, saan ba nanggagaling ang diamond? Dalawa na po silang request. Yung isa po siguro may mga isang buwan na. At itong isa, may nagtanong na naman. At kailangan ko na po itong sagutin sapagkat umaasa po sila na sasagutin natin ang kanilang tanong. So sa nag-request po nito at sa nagtanong po nito, shout out sa iyo, kaibigan, at nawa sa video po natin ay may matutunan po kayo. Ano po? Saan nga ba nanggaling ang diamond? Paano nabubuo ang diamond? Ano po? At sino-sino ang nagmimina ng diamond? Lagi po nating pakatatandaan mga kaibigan, sa lahat ng treasures, ito po ay minimina. Kung ang gold ay minimina, ang diamond minimina rin po. Saan ba nanggaling ang diamond? Unang-una, ang diamond po, ito ay nakukuha sa isang klase ng o isang uri ng bato. Na ang batong ito kung tawagin ay kimberlite. Ano ba ang kimberlite? Ang kimberlite po ay isang uri ng bato na nakukuha o nanggagaling po sa volcano. Ito po ay isang volcano rock. Ito po yan, oh. Yan ang kimberlite stone. So, paano po ba nabubuo ang diamond sa kimberlite? Kasi yung diamond po, pag ito ay minina, hindi mo ito makukuha na mismong diamond na. Makikita mo po o ng mga minero na ang diamond ay nakadikit muna sa kimberlite, raw diamond. Ito po. Ibig sabihin, ano po, kung yan ay nakukuha sa bato, Iba't ibang size. Ibig sabihin, binubuo po yan ng panahon. Nabubuo po ang diamond sa panahon. Hindi po yan katulad ng ginto na kapag minina nila, sila na mismo ang bubuo kung gaano kalaki ang kanilang gustong ginto. Ang diamond po hindi. Ang diamond po, ang bumubuo sa diamond ay hindi tao, kundi ang panahon. Gaano ba kahabang panahon para mabuo po ang isang diamond doon sa bato na kimberlite? Bago po mabuo ang diamond, ito po ay kailangan muna meron pong isang bilyong taon. Simula po 1 billion years hanggang 3.3 billion years, doon lamang mabubuo ang diamond sa batong kimberlite. Approximately nga po, 25% po hanggang 70% ng edad ng ating mundo. Ano po? Doon pa lamang nabuo ang diamond. Ibig sabihin, 25 years old pa lamang yung ating mundo ng likhain ng Panginoon, doon pa lamang siya nagsisimulang mamold. Ano po? At lumalaki po ng lumalaki ang diamond. Ano po? So nabubuo po ang diamond sa pamamagitan po ng init. Init na may 1,600 Celsius. Gaano po kainit yun? Ganito po. Yan. Ganyan kainit. Kaya ang diamond, hindi po yan kayang basta-basta tunawin kahit po yan ibabad mo po sa silane o kahit po sa acetylene. Bakit? Nabuo po yan dahil po sa init ng panahon. Ano po? Ngayon, kung gusto mong tunawin ang diamond, sa pamamagitan din po yan ng init. Ngunit sa ibang pag-aaral po natin yan tatalakayin. So, sa pamamagitan po ng 1 billion years hanggang 3.3 billion years, doon po nagsisimulang mabuo ang diamond. Saan? Sa kailaliman po ng lupa. Sa kailaliman ng lupa. Tandaan po natin, ang mga minero ng diamond ay humuhukay po below 150 to 450 kilometers ang kanilang hinuhukay. Ito po ang isang example ng kilala at pinakamalaking diamond mining company sa South Africa, ang Kimberley Mining Company. Ito po. Yan. So yan po ang kanilang ginagawa para sila ay makahukay ng diamond. Humuhukay po sila ng 150 to 450 kilometer. Ano po?
Papunta sa ilalim ng lupa. At inuulit ko po sa inyo, ang kimberlite, yan po ay nanggagaling po sa bulkan. So meaning to say, ibig sabihin, kung ang bulkan ay malaking bulkan, huhukay po ng 450 kilometers hanggang paanan ng bulkan, ano po, at doon po lamang nila makukuha ang kimberlite na bato. So ganun po kalalim ang pinagkukuhanan ng mga diamond. Kaya po ang diamond is so napakamahal, sobrang mahal. Hindi po yan katulad ng ginto na kung gusto mo magkaroon ng ginto, pupunta ka lang sa dulangan, kung tawagin, pupunta ka lang sa minahan, pupunta ka lang sa ilog, magkakabud ka, pupunta ka sa Paracale, pupunta ka sa Bicol, magkakabud ka, at mamayang hapon, may ginto ka na. Hindi po ganyan ang pagkuha sa diamond because the diamond is very, very precious, precious stone. Ano po? At napakahirap po nito kuhanin. Bakit? Dahil huhukay ka pa ng 450 kilometers sa lupa bago mo makuha ang isang diamond. Ito po yan. Yan. At pag nakuha mo na yung diamond na yan sa kimberlite, doon pa lamang po nila yan gagawin ng mga diamond expert na manggagawa po ng diamond. Doon pa lamang nila ipipinish product yan. Tatabasin po nila yan at pagagandahin hanggang maging finished product. So sa lalim po na 450 kilometers at may init na 1,600 Celsius degree, nandun po ang carbon, nandun po ang atoms, at apat na klase ng atoms. Pag nagsama-sama po yung mga yan, dun po nabubuo ang diamond. So malinaw po ha, ang diamond galing po sa ilalim ng lupa na may 450 kilometers. At ito po ay nabuo sa init na 160, 1,600 Celsius. At ang diamond ay binubuo po ng atoms, carbon, at apat pang klase ng atoms. So nawa po sa ating nagtanong ay nasagot ko po ang inyong katanungan. Sa mga bagong daan po sa ating channel, paki-subscribe nyo naman po ang ating channel. Ito po lang pipindutin nyo. Tapos pag nagustuhan nyo po, hit nyo po ang notification bell. Pakilagay nyo po ay all para sa bawat bagong video, updated po kayo. At kung nagustuhan nyo nga, pakishare nyo po sa ating mga kaibigan upang sa gayon, makatulong po tayo sa kanila.
Lamang ang may alam.